Hindi yata ako na-inform na may palibreng lunch na sa kumpanya. Ani Albert nang bumungad sa pintuan. Napatanaw sa gawin niya si Dave na nooy abala sa computer. Kumain na ba sila? Kunway tanong nito. Sila o siya? Diin ni Albert. Napangiti si Dave. Tigilan mo na nga yung panunukso mo sa akin. Wala akong gusto kay Miss Alcantara. Bumabawi lang ako sa kasalanan ko sa kanya. Dinig na dinig ni Ella ang sinabing iyon ni Dave. Dahil ng mga sandaling iyon, ay papunta sana ito sa opisina ng binata para ikonsulta ang ilang detalye sa project nila. Pero hindi na ito tumuloy nang marinig ang usapan ng dalawa. Mabuti na lang at nakatalikod noon si Albert, kaya hindi siya nito napansin. Pare, ano ka ba? Kailangan mo pa bang i-deny sa akin yun? Wala namang masama kung magkagusto ka sa kanya. Ani Albert na nooy naupo na sa silya sa harapan ng mesa ni Dave. Bakit ba atat natat ka namang magka-girlfriend ako, ha? Para mabawasan yung topak mo. Natatawang sagot ni Albert. Napangiti si Dave sabay bato ng nilamukot na papel kay Albert. Huwag mong sabihin pumunta ka rito para lang bwisitin ako. Actually, magpapaalam sana ako. Birthday ni Mama ngayon. Naglalambing sa akin. Oh, ba't di ka nag-file ng leave? Dinner naman yun eh, kaya uuwi na lang ako ng maaga. Sige na pala, umuwi ka na. Nakakahiya kay tita. Sure ka? Oo, sige na. Paparating na rin naman si Bench. Thank you, Pards, ha. Babawi na lang ako sa'yo. Ani Albert, na nooy dali-dali nang umalis. Papunta na si Dave noon sa kantin nang matanaw niya ang grupo ni Ella na naglalakad sa gawing unahan niya. Bitbit naman ni Maggie ang supot ng pagkaing pinadala niya sa grupo. Noon pa lang din pala manananghalian ng mga ito. Nilakihan niya ang mga hakbang para makahabol sa grupo. Pero bigla rin siyang natigilan nang marinig niya ang usapan ng mga ito. Miss Ella, paano kung may gusto nga sa'yo si boss? May pag-asa ba siya? Tanong ni Micah. Imposible yan, Micah. Sa teleserye lang nangyayari ang mga ganun. Napakanega mo naman. Paano nga kung may gusto siya sa'yo? Di kung may gusto siya, may gusto siya. Dapat ba gustuhin ko rin siya dahil may gusto siya sa akin? Ganting tanong ni Ella.
Bakit? Di mo ba siya type? Trabaho ang pinasok ko rito, hindi para magka-love life. Ganun ba? Sayang. Bagay pa naman kayo. Ngumiti lang si Ella na nooy dumiretso na sa pila. Miss Ella, bakit pipila ka pa? Eh, ang dami nitong pagkain pinadala ni boss. Habol ni Maggie. Sige lang. Kainin niyo na yan. Bibili na lang ako ng sa akin. Sagot ni Ella, na nooy alanganing napatango nang mapansin si Dave sa gawing likuran ng grupo. Napalingon din tuloy ang mga ito. Boss, salamat po sa lunch ha. Tara po, kain tayo, aya ni Maggie. Sige lang, para sa inyo talaga yan. Nakangiting sagot ni Dave. Na nooy pasimpleng nilakihan ang mga hakbang para maabutan sa pila si Ella. Hindi mo ba gusto yung pagkain pinadala ko? Mahinang sabi ni Dave mula sa likuran ni Ella. Napalingon si Ella at alanganing napangiti. Hindi naman po sa ayaw, boss. Hindi lang po talaga ako komportableng kainin ng pagkain galing sa inyo. Napakunot ang noo ni Dave. Bakit naman? Baka po kasi ma-misinterpret ng mga kasamahan ko. Alam ko naman po na walang ibang ibig sabihin yon. Seryosong tumitig sa kanya si Dave. E paano kung meron? Bahagyang ngumiti si Ella. Boss, narinig ko po yung usapan niyo ni Sir Albert. Hindi niyo naman po kailangan panindigan kung ano ang inaakala ng mga kasamahan ko. Aniya, na nooy bumaling na sa counter at nagsimula ng umorder ng pagkain. Bigla namang napatigil si Dave sa pagbuntot sa dalaga. Sir, VIP meal po. Nagulat pa siya na magsalita ang babaeng nasa harapan niya. No, coffee lang. Wala na sa mood na sagot niya. Sige po sir, padadala ko na lang po sa table niyo. Thank you, aniya, at saka siya umalis sa pila. Habang humihigop ng kape, nakatanaw lang si Dave sa grupo ni Ella. Masaya at nagtatawa na ng kasamahan nito. Habang si Ella naman ay tila may sariling mundo habang kumakain. Na-disappoint kaya siya nang marinig niya yung usapan namin ni Albert? Bakit ang bigat ng pakiramdam ko sa naging reaksyon niya? Tanong niya sa sarili. Napansin niyang walang biniling tubig si Ella, kaya agad siyang bumalik sa counter at saka siya bumili ng tubig. Pagkatapos ay binaybay niya ang daan papalapit sa table nila Ella. Nang mapatapat sa dalaga, inilapag niya sa tabi nito ang bote ng tubig at saka siya dumiretso papalabas ng kantin. Napatingin lang sa kanya si Ella na nooy hindi na nagawang magpasalamat. Ang sweet naman ni boss, mahinang sabi ni Maggie na nooy siniko pa siya. Alanganing napangiti si Ella at kunwari tumango. Hindi naman kasi siya manhid para hindi maramdaman ang simpleng effort na yon ni Dave.
Mukhang nagkamali ka ng akala, Miss Ella. Maniwala ka sa amin. Type ka ni boss, sabat ni Micah. Kayo talaga? Huwag nga kayong OA. Tubig lang to, oh, kunway sabi niya. Natawa na lang din ang mga kasamahan niya na nooy nagpatuloy na sa pagkain. Nagtatawanan pa ang grupo habang pabalik sa trabaho. Pero bigla silang nangatahimik nang matanaw nila si Dave na nakapwesto sa table ni Albert at seryosong nakatutok sa computer. Hala, lagot, babantayan yata tayo ni boss, bulong ni Maggie. Tahimik lang silang nagsipagbalikan sa kani-kanilang pwesto at nagsimulang magtrabaho. Miss Alcantara, narinig nilang tawag ni Dave na halos nagpalingon sa kanilang lahat. Boss, sagot ni Ella, na iniwan na ang ginagawa at naglakad papalapit sa kanya. Ano po yun, boss? Pakiready yung mga sample product na dadalhin natin sa production bukas. Boss, may concern lang po sana ako. Ani Ella. Ano yun? Di ba po ang balak niyo mass production agad? Kung hindi niyo po mamasamain, gusto ko po sanang isuggest na wag muna nating i-mass pro. Testingin muna po natin sa market. Actually, yun din sana ang gusto ko. Pero ayoko namang ma-offend ka. But since sa'yo na mismo nanggaling, small quantity lang muna tayo. Then kapag nag-click, dun tayo magma-mass pro. Okay lang po yun sa akin. Actually, mataas ang kumpiyansa sa'yo ni Lolo. Kaya gusto niya mass pro agad yung mga design mo. Ganun siya katiwala sa'yo. Na-appreciate ko naman po yun, boss. Pero ayoko rin naman po na magpakasiguro. Napatango-tango si Dave. Okay. Sige, sasabihin ko na lang kay Lolo na sa'yo nanggaling ang request. Napangiti si Ella. May iutos po ba kayo, boss? Tanong ng dalaga. Biglang natigilan si Dave at saglit na napatitig kay Ella. Parang ayaw pa kasi niya na itong paalisin sa harapan niya. Boss, narinig niyang sabi ni Ella na naghihintay lang sa kanya. Sige, wala na. Okay na yun. Sige po. Katatalikod lang ni Ella nang tumunog ang telepono ni Dave. Hello boss, nandito pa ako sa factory. Hindi pa ako makabiyahe, malakas pa ang ulan. Nagawa mo ba yung inuutos ko sa'yo? Oo, okay na. Nakaset up na yung line para sa bagong project. Si Albert, nakaalis na ba? Oo, kaalis lang. Bakit hindi niyo sinabi sa akin na birthday pala ni tita? Alam mo namang ayaw nag-a-absent nun. Kaya nga ako ang nag-volunteer na bumisita sa production para makaalis ng maaga si Albert. Hindi rin naman pala agad umalis. Huwag ka nang dumiretso sa office. Uuwiin ko rin naman sila ng maaga. Okay naman na yung first batch ng sample natin. Talaga? Wala nang bawian yan ha? Oo, sige na. Ingat ka sa biyahe.
Nakangiting ibinaba ni Dave ang telepono at saka siya tumayo. "Girls, tapusin niyo lang kung anong kayang tapusin hanggang 3 o'clock. Tapos pwede na kayong umuwi." Nagkaingay ang lahat sa tuwa at halos sabay-sabay pang nagpasalamat sa kanya. "Thank you, boss." Ngumiti lang si Dave at saka tumango. Agad ding bumalik sa opisina niya si Dave at doon na siya naghintay ng oras. Bago pa sumapit ang 3:00, bumaba na siya at saka siya naghintay sa harapan ng building. Matapos ang 15 minuto, natanaw na niyang isa-isang naglalabasan ang mga kasamahan ni Ella. Dali-dali niyang binuhay ang makina nang matanaw niya ang dalaga. "Bye, Miss Ella." Paalam ng mga kasamahan ni Ella na nooy nangagsipaglakad na papalabas. Napakunot ang noo ni Dave nang matanaw niya si Ella na nooy nagmamadaling bumalik sa loob ng building. Kaya muli niyang pinatay ang makina. Ilang minuto pa ang lumipas bago niya muling namataan na papalabas ang dalaga. Muli niyang binuhay ang makina. Pero bago pa man siya makalapit kay Ella, isang kotseng puti ang tumigil sa harapan nito at doon sumakay ang dalaga. Dismayadong itinigil ni Dave ang kotse at napatanaw na lang sa papalayong sasakyan.